Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, dalawang hinihinalang N P A patay sa engkwentro sa Northern Samar. Dengue cases sa N C R tumaas ng thirty-four point four seven percent mula Enero hanggang Oktubre twenty twenty-four. Pangalang Kristine hindi na muling gagamitin sa bagyo ayon sa PAGASA.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Patay ang dalawang hinihinalang miyembro ng New People's Army o N P A sa engkwentro sa Catubig, Northern Samar. Ayon sa ulat, nakasagupa ng eight oh third Infantry Brigade ng Philippine Army ang mga hinihinalang miyembro ng Eastern Visayas Regional Party Committee sa Barangay Sulitan. Sa kwento ni Brigadier General Perfecto Peña Redondo, commander ng eighth Infantry Division, sumiklab ang putukan ng tumugon ang mga tropa sa report mula sa mga sibilyan na di umano'y may mga rebeldeng nangingikil at nananakot sa mga magsasaka sa lugar. Hindi patukoy ng militar ang dalawang nasawi. Tumaas ng thirty-four point four seven percent ang bilang ng mga kaso ng dengue sa National Capital Region o N C R mula January one hanggang October twenty-six, twenty twenty-four kung ikukumpara sa parehong panahon noong nakaraang taon. Sa pinakahuling datos ng Department of Health o D O H, may naitalang twenty-four thousand two hundred thirty-two dengue cases sa unang sampung buwan ng taon. Naitala naman sa Quezon City ang pinakamataas na bilang ng mga kaso sa rehiyon sa six thousand two hundred eight o nasa twenty-six percent ng overall tally. May naitala ring animnapu't anim na dengue-related deaths sa N C R. Ayon sa D O H, may naobserbang pagtaas ng mga kaso sa mga masikip at densely populated areas. Hindi na muling gagamitin ang pangalang Kristine sa anumang bagyo na papasok sa Philippine Area of Responsibility o P A R dahil sa matinding pinsalang idinulot nito sa bansa. Ayon sa State Weather Bureau, Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA, kanilang iaanunsyo sa January twenty twenty-five ang decommissioning ng domestic cyclone names para sa twenty twenty-four at lumalabas sa datos ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o N D R R M C na mapapasama ang Kristine sa listahan. May naitalang ninety-seven fatalities at four point three four billion pesos na pinsala ang naturang bagyo. Ibig sabihin, pasok ito sa decommissioning criteria ng PAGASA. Kabilang sa mga pangalan ng mga bagyong hindi na muling gagamitin ay ang Yolanda, Goring, Pablo, Sendong at Egay. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatili nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.